Awa naman to, yung isa walang ka-date. Ayan oh. Wala siyang ka-date. Eh, wala kang ka-date. Wala. Walang ka-date. Lugi ka rin oh. <laughs> Alright, good morning, good morning. Dahil nga nabitin tayo sa Batangas Loop, nakakamiss, you know? Nakakamiss kasi yung bonding ng Team Zebra and Team Chili. Dahil nga nabitin tayo sa Batangas Loop, ngayon ay pupunta tayo ng Kaybiang mga boss. Tsaka birthday ride na rin para sa akin. Solo muna tayo ngayon. Punta tayo ng Kaybiang. Dito na tayo dadaan sa Amuyong. Sa Cavite na tayo dadaan. Tapos mamaya ay dito na sa Nasugbu, Paliko. Ayan. Bali ikot natin to papuntang Kaybiang. Ayan, dito na tayo dadaan sa Cavite, Amuyong, papuntang Ternate. 1 hour yung biyahe natin, mahigit 1 hour lang. 50 kilometer. Alright, so Kaytitinga, Magallanes pala to yung nakakasakop sa dinaanan natin. Ito, tayo pa Magallanes, kaliwa. Yung sa kanan ay pa Alfonso. Villa Leilani, oh. I love Villa Leilani. Grabe. Ito yung sunod na tourist spot dito. Ayan, oh. Kung makikita nyo, parang mala fantasy world. Dito pa lang sa Bukana, makikita mo to, oh. Yung angel na may panghataw, may pakpak. <laughs> Tapos sa loob, oh, ang ganda. Napakalapit lang, oh. Tapos may ano lang siya, Magallanes pa rin. Sakop pa rin ng Magallanes to. Ito yung next tourist spot dito sa may Magallanes, napakalapit. Alright, so continue na tayo. Ito, Villa Leilani. Uy, ang ganda, oh. Tingnan nyo. Tingnan nyo mga boss, oh. May angel pa rin. Muntik na maghubad. <laughs> Ayun nga mga boss, dito tayo dadaan sa may Bailin, Pilipit Road. Yan. Uy, grabe. Ewan ko kung tama pa ba itong dinadaanan ko. <laughs> Balik na lang ako doon sa una. Diretsuhin ko na lang yun. Ayun mga boss, dito na ulit ako dumaan sa Kaytitinga Magallanes Road. Bumalik na ako rito kaso ang problema hindi ko na alam. Wala na akong data. Expired na. <laughs> Ito yung sinasabing bahala na si Batman. Yan si Kuya. Good morning Kuya sa iyong kalabaw. Alright mga boss, nandito pa rin tayo sa Maragondon. Dito. Ito, ang ganda rito.
<laughs> Ayun, kanina nga wala akong ano, load. Ay, niloadan na ako. Ayan, may pang ano na tayo ng mapa. Kasi di ko kabisado yung lugar dito eh. Doon sa kabila, kabisado ko sa Nasugbu. Kaya mamaya pag uwi natin, doon na tayo dadaan. Ayun mga boss, maggagas muna tayo dito. Para sure. Para bago tayo umakyat, full tank tayo. Pa full tank muna tayo dito. Ayan. Ito mga boss, papunta tayo ng Kaybiang, kaya pakanan tayo dito sa ayan, Ternate Nasugbu, Maragondon yung diretso. Kanan tayo, Ternate Nasugbu, alright. Pag diniretso mo ay Marigondon. Ito nga mga boss, andito na tayo sa bayan pa rin ng Ternate, ayan o. Bayan pa rin tayo ng Ternate, okay. Maghahanap tayo dito ng parisan para kumain. Pero wala akong nakikita eh.
In 400 meters, slight left.
Papunta na tayo doon, marami na tayong nakakasabayan. Dito na tayo sa Ternate, pero medyo malayo-layo pa. Malayo-layo pa to sa Kaybiang Tunnel, alright? So, kita-kits tayo doon mamaya mga boss. Ang ganda rito oh. Way back 2015 nga nung last na pumunta ko dito. Ngayon 2025 na, so 10 years na pala. Eto. Baka marami nang nagbago rito. May mga unggoy na nagde-date sa gilid ng kalsada, may mga kamuting naglalaro sa kalsada. <laughs> Ito oh. Ay, sana all. Sana all. May mga angkas. Yee! Yee, may angkas din ako, naka-white. Sana all na lang may mga angkas. <laughs> Yee! O, yan, sweet oh. Ganda dito oh. Parang mas maganda pa sa Marilaque. Tabi po. Safe pa rito. Hindi kagaya sa Marilaque na parang nangangamba ka eh. Dito oh, safe. Sana wala lang ano dito, walang naglalaro. Pero makitid kasi yung kalsada eh. Dati nung pumunta ako parang hindi ko na-appreciate yung ganda. Pero ngayon, maano mo eh, maganda talaga. <laughs> Gagi. Awa naman to, yung isa walang kadate. Ayan oh. Wala siyang kadate. Eh, wala kang kadate. Wala. Walang kadate. Lugi ka ron oh. <laughs> Ayun oh, jowa mo. Ayun, punta mo jowa mo, dali.
Dito pala yung mga ano, mga kalahi ko. Ayan oh. <laughs> Ang dami rito oh. Hey, kita na yung dede mo, magbra ka. Oy, magbra ka. <laughs> Ako po monkey. <laughs> Ito pala yung ano, yung nakita ni Boss Vic Vlog dati sa vlog niya na nagtitira. <laughs> Ang dami dito, talagang ano, sayang wala tayong dalang saging ngayon, oh, ang dami. Napakarami. Tsaka ano, hindi sila takot sa mga tao. Parang gusto pa rin nilang ano, makipaglaro. <laughs> Makipaglaro sa akin. <laughs> Tapos ang dami nilang mga anak, andun yung mga anak nila maliliit. Ito yung laki na ito nandito oh. Ayan. <laughs> Ayun oh, ang dami nila oh. Oh. Pero hindi sila takot. Eh, tropa! Tropa! <laughs> Eh, kamusta ang Valentine's Day mo? Kamusta? <laughs> Okay lang daw. Ano? May problema ka? May problema? Wala. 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 <laughs> Ang dami. Ay, mga tropa. Grabe, hindi sila takot sa mga tao. Talagang ano, nakikita, tinitignan nila yung mga tao. Hello? Hello? <laughs> Oh, nakatitig sa akin eh. Baka magalit. Hello? Ayan mga boss, ito lang, ano, abiso lang no. Ipinagbabawal po ang pagbibigay ng pagkain sa unggoy at iba pang hayop. Ayan. Kaya okay lang na wala tayong maibigay sa kanila kasi baka masanay. Tapos binigyan ng tahong ngayon, no. Anong tahong? Oh, ano yun? Binagbabawal na tapos bibigyan nyo pa ng tahong. Mga unggoy din talaga kayo eh. Bye-bye. Ito nga mga boss, malapit na tayo. For sure. Lapit na. Nakikita ko na. Ayan. Alam ko pagkaano ng ano na yan eh. Pero hindi ko alam. Ang ganda rito mga boss. Hey! Hey! Ang sarap magmotor! Woo! <laughs> Parang malapit na talaga ako. Sinadya ko talaga ano, doon dumaan para makita yung mga unggoy kasi doon yung banda eh. Ito, muchas gracias. Okay, nandito na tayo mga boss sa ano, Kaybiang Tunnel. Alright, this is it, pansit. Ayan. So, dadaan na tayo papunta doon. Anong meron? Bakit? Andito na tayo boss sa Kaybiang Tunnel. Way back 2015 na unang tayong nakapunta rito. Ayan, ngayon 2025, so 10 years na yung ano natin, bago tayo nakapunta ulit dito. Ayan. Doon na tayo sa kabila. Ayan. Tara, doon tayo sa kabila. Ayoko. Doon tayo sa kabila. Ayun, ganda oh. Woo! Yan. <laughs> Maliwanag. Grabe, ang ingay. Sakit. Sakit sa tenga, grabe. Dito tayo, tapos magpipicture tayo dito mamaya. Ayan. Diba? Yun lang. Ayun nga mga boss, pa-uwi na tayo dahil ito, natupad na yung ano natin, gusto natin na makapag-ride ng Kaybiang ulit way back 2015. Ayun, at saka nakapag-vlog na rin tayo. <laughs> Nakabigay tayo ng sombrero ni Shipa tsaka ng damit. Parang damit ko nga yun eh, hinahanap ko. <laughs> Ba't nandun? Kaya pala hinahanap ko yung damit na ano, damit kong black. Andun na pala. <laughs> Ayun, pauwi na tayo, pauwi na. Dito na tayo dadaan sa Nasugbu. Alright, time check, 10:23. Nakakain na rin tayo kanina, kaya go go na to, diretso na uwi ng bahay. Hey, ang sarap talaga magmotor. Ah. Ito yung break, ano ko, birthday ride. Alright, thank you, thank you.